Mga signs na talagang mahal ka ng isang tao. one. Ang tunay na pagmamahal, kahit ilang tao pa ang kanyang makikilala, hinding-hindi magbabago ang pagmamahal niya sa iyo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi mananakaw ninuman. two. Ang tunay na pag-ibig ay di lamang sa pagsasabi ng I love you. Mararamdaman mo kung papaano ka niya itatrato. three. Hindi magbabago ang pagmamahal niya dahil lamang sa mga kamalian. Magalit man siya pero sa puso naaalala ka pa din niya. four. Lagi siyang naghahanap ng paraan upang makasama ka. five. Handa siyang punan ang iyong mga kakulangan at lagi siyang nakikinig sa iyong mga sinasabi. six. Hinding-hindi niya ipaparamdam sa iyo na option ka lang. Ayaw niyang maisip mo na ang pag-ibig ay pahirap at pasakit. Kahit mayroon siyang isang milyong dahilan upang iwanan ka, maghanap siya ng isang rason upang manatili. Hindi niya ipaparamdam sa iyo na kailangan mo pang makipaglaban para sa kanyang atensyon. Sinisigurado niya na komportable at safe ka. Natatakot siyang mawala ka sa kanyang buhay. Hindi niya ilalagay sa alanganin ang inyong relasyon na maging dahilan para mawala ka sa buhay niya. Gagawa siya ng effort para makasama ka, di sa salita lamang kundi gagawin niya talaga. Kahit gaano pa ka ka-moody, mananatili pa rin siya sa iyong tabi. Maya, masaya siya kapag nakikita ka niyang masaya. At palagi siyang andyan para sa iyo kahit na anong mangyari. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.